Sinuspinde na ng Commission on Elections ang pangongolekta ng pirma para sa People's Initiative na naglalayong suportahan ang charter change o pag-amyenda sa nineteen eighty-seven Constitution. Sa anunsyo ni Comelec Chairman George Garcia, iginiit nitong isang unanimous decision ang pagsususpinde sa lahat ng aksyon na may kinalaman sa People's Initiative. Pag-uutos ni Garcia sa lahat ng election officer sa bansa, huwag nang tumanggap ng signature sheets. Giit nitong kailangan pa ring suriin at posibleng amyendahan ang Comelec Resolution one zero six five zero na siyang responsable para sa People's Initiative. Sa gitna ito ng mga ulat na mayroon umanong panunuhol na nangyari sa pagkuha ng mga pirma.
How much time ang kinakailangan po para dito sa revision ng guidelines, uh, Chairman?
Hindi po tayo makakapagbigay ng eksaktong panahon o oras, uh, Sir Angel, sapagkat alam niyo po, alam niyo ba yung guidelines na binabanggit natin, yung Comelec Resolution ten six five zero?
Oo. Oo.
Eh, alam niyo po, mula po noong two thousand six na nagkaroon ng desisyon ng Korte Suprema sa Lambino versus Comelec, yung pinaka-guidance ng uh, lahat eh, yung Lambino versus Comelec. Eh, twenty twenty po, nagkaroon ng guidelines na yan, yung Comelec Resolution ten six five zero. So, hindi po yung ganun kadali rin.
Ganon katagal?
Ah, pero hindi naman po ganun natin patatagalin.
Oh.
<laughs> Ang atin lang po is, uh, uh, alam niyo po, hindi ganun kadaling gumawa kaagad dito sapagkat magkukonsulta po tayo this time sa iba't ibang sektor.
Pero sa kabila nito, tuloy-tuloy pa rin daw ang pangangalap ng pirma para sa People's Initiative, gaya ng sabi ng isa sa proponents nito na si Congressman Alfredo Garbin Junior ng Ako Bicol Party List.
A- anong mangyayari ngayon after the decision ng uh, Comelec na hindi na muna nila tatanggapin yung uh, mga signature, uh, Comido?
Sa aking pagkakaintindi, parang gumagawa lang sila ng guideline. So, tuloy pa rin. Um, kami ay uh, sinasangguni ko yung aking mga volunteers and other conveners.
Oo.
Pero tuloy-tuloy pa rin po.
Ah, so tuloy yung uh, pagkalap ng pirma ng... Ga- gaano ba karami pang pirma ang kailangang uh, makalap, uh, Cong Pido?
Well, as we speak, we have twelve point seven uh, percent na. But in other districts, may, may mga district pa kasi hindi pa nakakapag-survey. So, yun ang crucial doon.
Ah, ah,
Samantala, ayon pa kay Garcia, ang lahat ng natanggap ng signature sheets ay mananatili sa safekeeping ng local offices. Nagpasalamat naman si Senate President Juan Miguel Zubiri sa Comelec para sa pagbibigay pansin nito sa kakulangan ng mga batas para sa People's Initiative. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.